Update, update tayo sa bagyong Aghon. Aghon nga ba? Aghon.
Aghon. Si Bagyo, Aghon.
<laughs> Ayan o. Ah, sumakay na yung taga Quezelco dos sa ano, sa Manlip. Ayan, oh, puputulin na nila yung ano, lumawit na puno dito. Bum- sa lam- lumambot yung lupa kaya lumundo. At uh, tumama doon sa mga wire. Ayan. Mga gigiting natin Quezelco nag-aayos. Ayun, no? Inangat na yung ating ano, para putulin yung kahoy. Ang magigiting nating Quezelco. Medyo di natin kita dito. Yan, kita din eh.
Ayun muna ako ng pakain ng aso.
Awa ka pong pakinaso?
Ano po?
Oo.
Pagkain.
Talas ng itak ko. Ayan, kitang-kita natin mga karesba kung paano magtrabaho ang Quezelco dos dito sa Real Quezon, ano, at Infanta, Northern Quezon. Yan, kahit sobrang sama ng panahon, pinapanatili nila na malinis yung linya ng kuryente para maiwasan yung pagkakaroon ng brownout, ano. Oh. Para tuloy-tuloy yung serbisyo nila na maayos sa mga tao. Ayan, ah, mabuhay kayo, ah, napakasisipag nyo. At ingat lagi. Ingat kayo lagi sa inyong mga trabaho. Kasi napakadelikado. Lalo-lalo na't basa ang inyong ginagalawan.
Dito naman tayo sa bandang dagat mga karesbak, ano. Ayan oh. Grabe talagang namumuti ng alon. Oh. Kitang-kita nyo naman. Ah, lalong lumakas kanina, mga bandang alas dos, lumakas yung hangin at ulan. Nagbagsakan nga yung mga sanga dito. Kaya ngayon lang tayo nakapag-video, di tayo nakalabas. Tago tayo dito sa loob. At ito nga oh, yung mga kahoy na naglaglagan. Ah, dito lang yan sa bandang harapan. Ayan, at kasalukuyan nga ay pinupulot pa ni Noble yung mga ano, mga kahoy na nalaglag. Ayan. Dito lang yan sa mismong harapan ng laglag, bukod pa yun dun sa may kalsada. Ayan, kung makita nyo sa mga dahon, mga karesbak, yan, lakas pa ng hangin. Ah, pabugso-bugso pa rin yung hangin dito. Ayan ang alon. Ayan na naman ang ulan, bumanat na naman, lumakas na naman. Wala-wala yung hangin, biglang bubugso ng lakas, saka yung ulan, ganun din. Kanina nga eh, hindi lang natin talaga nabidyohan sa labas. Nanlaglagan yung mga nyog at saka yung mga sanga ng puno na may mga nabagsakan pa na dumadaan sa sasakyan. Hindi na talaga natin nakuha na kasi sobrang lakas ng ulan at saka hangin. Delikado. Hindi na tayo lumabas. Ayan ang update natin ngayon ah, mga karesbak, at ang oras natin ngayon ay saktong alas singko ng hapon. Yan na yung kalagayan ng bagyo dito sa Real Quezon.